Dahil sa inaasahang pag-uwi ng mga bakasyonista sa lalawigan ng Pangasinan kaugnay sa obserbasyon ng undas ngayong taon, isa sa mahigpit na binabantayan ngayon ng otoridad ang mga pasyalang katubigan dito sa lalawigan. Hinimok ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, Pangasinan ang lahat ng mga bayan at lungsod sa lalawigan na may mga coastal areas upang magsagawa ng mahigpit na pagbabantay sa mga beach o ilog na kanilang nasasakupan dahil isa ito sa dinarayo ng mga turista at bakasyonista tuwing panahon ng holiday. Inahayag ng P D R M O na target ng ahensya na magkaroon lamang ng zero drowning incident o pagkalunod o walang pagkalunod ngayong panahon ng undas ngayong taon. Inatasan na rin ang bawat lokal na pamahalaan na magsagawa ng intensive monitoring at seguridad sa bawat lugar na kanilang nasasakupan para sa ligtas at mapayapang obserbasyon ng Undas two thousand twenty-three. Samantala, inahayag naman ng P N P Pangasinan na bagamat walang naitalang insidente na pagkalunod noong nakaraang taon, ay mahigpit din ang monitoring ng kapulisan sa mga lugar na madalas dayuin ng mga turista. Sakali mangailangan ng tulong o rescue, tumawag lamang sa emergency hotline number ng P D R M O Pangasinan na nine one one para sa agarang aksyon. Kasama mo dito sa I F M Dagupan, ako si Idol John Caranto Tatak R M N.